Sino ba yan, bro? Malaki yung utang sa akin ng babaeng yan eh. Dalaga na pala ah. Pwedeng-pwede yung singilin. Hoy! Bro, saan ka pupunta? Bro!
Ah, kilala ba kita?
Ako? Proxy ako ng daddy mo.
Ah, wala siyang sinasabi sa akin.
Ah, walang sinasabi. Eh baka dahil nandun siya sa isang pamilya niya.
Sino ka ba?
Ito naman oh, imbes na makalimot. Sa bagay, eh, tagal-tagal na rin ginawa mo sa akin eh. O tingnan mo. Oh, may iniwan ka pa nga peklat sa noo ko eh.
Ano?
Ikaw yan, ha? Tingnan mo! Ikaw may gawa nito eh. Tingnan mo sabi! Tingnan mo sabi.
Ano ba pinagsasabi mo?
Tagal na rin yung utang mo sa akin eh. May interest na. Kaya mahal na rin sisingilin ko sa'yo.
Ah!